Dito akalain mo, ang lakas in taon ng mga loob ng mga kalaban na to. Nag-invade pa talaga in taon sila. Ay may sarili naman in taon silang bak. Unya karon kag nahinay ka, nainuan ka mo. Idamay ko pa nga sana tong Estes, kaso kay sumutoy magdumalagan, kaya pagbigyan na lang muna natin sa pagkakataon na yan. Nahiya siya eh, kaya dapat lang din natin pagbigyan. Gusto nyo pala mag-invade? Sige, gayahin ko yung ginawa nyo para malaman ko kung ano yung pakiramdam ng inaagawan. O, tingnan mo ngayon. Tayo pa nakakuha yung taon doon. Hmm, nandito ang ipis. Saan ka na pumunta doon? Nahilo ka na? Lahat ng makikita nyo dyan, pagmamayari ko yan. Kaya bigyan natin ng discount yan. Uy, hala. Anong nangyari? Kailangan ko ng tabangan yung chupapi dito kasi hindi na mapigilan yung arlot dito eh. Pero ang tamang gawin mga doy, maniid lang talaga kayo sa tanglad. Yan ang pinaka the best option para maka-discount yung kalaban. Mindset ba? Mindset lagi! Grabe din kasi talaga makabunal tong arlot sa dala niyang bunal. Pero ang gagawin lang natin dyan mga doy, hadlukin lang natin yan. Para yung pagong dito, eh malinis. Tayo lang makakakuha niyan mga doy. Kaya sinabihan ko sila dito, tabang kay nandyan lang yan sa mid. Kaso kay yung chupapi, kay murag yung hubog man, nakainom man og tuba ning tawhana no ani. Pero ah, sa akin pa rin talaga yan makapunta mga doy kasi ako nagsimula nun eh. Hindi naman pwedeng sila kukuha nun. Ay ako nga nagsimula, di ba? Ano sila, lucky swerte? Sila kasi nag-umpisa mag-invade-invade mga doy. Kaya gayahin natin yung ginawa nila. Iparamdam natin sa kanila na wala na silang karapatang kumuha ng bap. Pinainit kasi nila in taon yung ulog dos ko. Unya karon tanawag may bap pa siya dyan. Huwag kasi ako. Sa others na lang. Sinabihan ko yung Granger na dito siya sa akin dumalagan. Ako nang bahala dyan. Magbinulalay kami kung sino talagang matigas sa bunal namin. Unya kay nahinaykan ko na naman in taon siya. Pero yung chupapi ng kiis pa. Pagkawala gipoy batasan ni mo doy oy. Walang kaalam-alam yung Estes dito na nasa tanglad lang ako. Naniid sa kalihukan niya. Siyempre, antayin natin yung minions na sumulod na mga doy. Saka tayo sulod dyan sa butas na yan. Kaya ang butas na yan, surbol na. Kay lami bayain tao na nan unya karon unsa naman eh. Agoy doy. Lagi lang talaga nilang pinapalakas yung arlot. Kaya ang gagawin natin dyan, kukunin natin yung lakas niya mga doy. O diba? Kita nyo naman siguro yun kung nakita nyo talaga. Nagbakyad na ako dyan, kaya lang maisugin din yung kakapdi ko, kaya ah, bumalik na rin talaga ako. As you can see sa mga nakakita dyan kung ilan yung nadali kong humigit kumulang. Yan ang lagi kong sinasabi sa inyo. Mindset ba? Mindset lagi!
May bonus pa in taon yung dakong mananap nakuha ko pa. Sinabihan ko na yung mga kampi ko na sabayan na yung dakong mananap na yan kasi yan ang pagkakataon natin. Mindset ba? Mindset lagi. Marami kasing mga hubog sa katotohanan dyan. Kahit may dakong mananap nang nakuha, hindi marunong maghintay sa mananap. Kaya ang nangyari, iniiwanan tuloy. Ang masasabi ko lang kay Helcurt, imbid pa more. Kaya dito ah, narinig ko na naman ang victory!